two hundred seventy-two kilos mga sir. Dalawa, tatlo. Yan, yan yung... Yes sir! Bye-bye! Good morning mga sir! Kamusta kayo? Namiss ko kayo. Wala pa rin tayong N MAX vlog. <laughs> Dahil pasensya na kayo mga sir. I am preparing my best for the Ironman twenty twenty. Hindi naman tayo nangangarap na mag-first kasi wala naman talaga sa isip namin magbarkada na mauna. We just want to complete it and at the same time enjoy the endurance challenge. So ngayon, papalit ako ngayon ng gulong mga sir. Itong B M natin. Uh, if you're following my YouTube channel and my Facebook page, I bought a Pirelli Scorpion Trail two for this B M. It cost me twenty thousand pesos, more than twenty thousand pesos mga sir, for the front and rear tires mga sir. Ngayong araw na to, tuturuan ko kayo kung paano ba nalalaman kung yung binili nyong tires is fresh pa. Paano ba binabasa yung mga markings dun sa ating tires. At the same time, ano-ano ba yung mga specification na dapat nyong maintindihan sa gulong mga sir. So yun, samahan nyo muna ako magpunta sa aking magiting na mekaniko rin pagdating sa big bike, si Kuya Louie. Punta tayo sa shop niya. Okay? Yahoo! Bye-bye! Mga sir, nakarating na tayo dito sa shop. Yan na si Jordan, nagpapalit ng gulong oh. Ayan. Tatanggalin yung gulong kasi hindi pwedeng palitan yung gulong na hindi natanggal yung rim set. Hey Louie, good morning. Say hi. Good morning.
Yan mga sir, nakabit na natin yung ating gulong para sa B M W natin. Nasabi ko nga kanina, pag-usapan natin, ano-ano ba yung mga markings na nakalagay dun sa motor para maintindihan nyo yung mga numbers, yung mga letters, at ano yung meaning nila. So let's discuss first, pag bibili kayo ng brand new na tire, how do you know how new is the tire? So meron kayong makikita sa mga gulong. For example, zoom ko lang ha. Okay, so in this particular tire, meron number dito, it's zero four one nine. Yan yung manufacturing date ng gulong na to. So ibig sabihin, yung first two number, yan yung week number. So ibig sabihin, it was made ng fourth week, yung nineteen, yun yung year. So it was made fourth week of two thousand nineteen. So this tire is still really, really brand new mga sir. Ito mga sir, ito yung manufacturing date ng rear tire ni N MAX natin. Nakasulat dito fifty eighteen, which means that it was manufactured week fifty of year twenty eighteen mga sir. So pag bibili kayo ng bagong gulong or pag bibili kayo ng motor na brand new or second hand, pag sinabi nilang kakapalit lang nila yung gulong, you might as well check for this manufacturing date mga sir. Okay? Next naman mga sir is itong numerong ito. Itong numero na separated nitong dash na to. So this one is one seventy sixty. Ano ba yung one seventy? Ano ba yung sixty? So yung one seventy, yan yung lapad ng gulong. So yung lapad is kapag dito ka nakatingin, yan, okay. Ngayon yung sixty naman, yung sixty naman mga sir is ito. Itong height na to, itong labi. So yun yung ibig sabihin ng one seventy over sixty. So the question sometimes is, ano bang magandang gulong na ipalit sa motor ko? Usually, you just follow your stock tires. Kung gaano kalaki yung stock tires nyo, yun yung sundin nyo. Kasi yun talaga yung perfect para dun sa size ng rim or ng mags nyo. Ngayon, ngayon gusto mo mag-oversize, usually you just go one step above. Ano ibig sabihin? Punta tayo dun sa N MAX. Dito sa N MAX natin, yung rear tire is one thirty over seventy. So usually, yung iba gusto mag-oversize, you just go one step higher. So one thirty, you can go one forty. Kasi yung one fifty, magmumukha ng oblong yung gulong nyo, magmumukhang donut. So I don't recommend that. So pag gusto nyo mag-oversize, one step higher lang mga sir.
Next naman natin pag-usapan mga sir is yung Z R seventeen. So seventeen means that the diameter of the tire is seventeen inches. Kasi yung gulong ni B M para sa likod, seventeen inches. Ngayon, ano ba tong Z R? Sa ibang gulong, R lang yung makikita nyo. Ito lang, yung R lang. Ibig sabihin, it's just a normal tire, uh, used for everyday or just for commuting. Ngayon, pag nakita nyo yung letter Z, Z R, it means that the tire is a high-performance tire. It also means that the tire can go up to speed of two hundred forty kilometers per hour, pataas pa. So, yun yung ibig sabihin ng Z. Next mga sir is tong M C. M C, ibig sabihin it, that the tire is designed for motorcycles. And ito, last but not the least, seventy-two W. seventy-two W means, uh, this is the load rating, yung seventy-two. Tapos yung W naman yung speed rating. Yung seventy-two, actually meron tong chart na makikita kayo sa internet. Yung seventy-two, it means that the tire can handle up to three hundred fifty-five kilograms of load, including yung bike. So yung bike plus yung passenger saka yung angkas mo, saka kung ano man yung dala mo, it can carry, this tire can carry seventy-two or it means three hundred fifty-five kilograms. Yung W naman, this is the speed rating. So yung W, meron din pong chart sa internet na pwede nyong i-google. This means that this tire can go beyond can go beyond two hundred forty to two hundred seventy kilometers per hour mga sir. Okay? Dito sa N MAX natin mga sir, ang nakasulat sa rear tire, sixty-three P. So yung sixty-three, ang ibig sabihin niyan sa load index rating, it can handle up to two hundred seventy-two kilos mga sir. Tapos yung P, ito naman yung speed rating again. Yung P stands for one hundred fifty kilometers per hour. So yun yung maximum speed ng gulong na to. So dun mga sir nagkakaiba-iba kung bakit meron tayong gulong na mahal, meron tayong gulong na just on the average price, tapos meron tayong gulong na mumurahin. Isa yan sa mga una nyong i-check, itong alphanumeric na character na to. Kasi baka mamaya, yung bigat ng bike nyo plus yung load na driver and yung passenger, hindi naman pala kaya ng gulong. Madali lang masisira yung gulong, umuoblong, madaling nauubos yung goma because it was not designed for that load and speed. So yan mga sir, yung isa sa mga dapat nyong i-check pag bibili kayo ng bagong gulong. Ako, I always check for the load speed rating plus yung manufacturing date. Okay mga sir?
Pag-usapan naman natin mga sir yung surface ng gulong natin. So yung surface ng gulong natin, may mga tires na they are called soft compound, may tinatawag na bi-compound, and et cetera. So yung tire na nakakabit dito sa ating B M W is what we call a bi-compound. Bi meaning dalawa. So yung gitna nito mga sir is hard compound, meaning kasi pag gagamitin mo yung bike pambiyahe ng malayo, more on straight roads, pag ito ay soft compound, yung soft meaning madali siyang makalbo. Pag ginamit mo yung soft compound at iikot ka ng Luzon, magno-north loop ka, mauubos agad yon. So ang ginagawa ng ibang tire manufacturer is they make it a bi-compound or dual compound. So itong nandito sa edges, these are soft compound para pag nagko-cornering kayo, pag humihiga kayo sa kalsada, mas makapit yung traction ng left and right pag magbabanking kayo. Ngayon, yung nasa gitna, this is our hard compound para pag sa mga long stretches, expressway, matagal maubos yung gitna. Kasi usually sa mga commuter bikes, adventure bikes, saka yung mga bikes na ginagamit for endurance, you should buy, mga sir, yung gulong na bi-compound. Hard to soft. Yun yung purpose niya. Pag aggressive kayo sa corners, syempre mas maganda, meron kayong traction. Tapos pag mahilig kayo mag-endurance, dapat hard compound to para hindi kayo palit ng palit ng palit ng palit ng gulong, mga sir. Ngayon, ano naman yung ginagamit ng mga sport bikes? So sa sport bikes or sa mga racing bikes, mula dito hanggang sa gitna, they are really, really soft. Pwede mong kutkutin nga yung gulong na yun eh. Pwede mo siyang kutkutin ng kuko mo. Kasi they are made from very, very soft kind of rubber to provide maximum traction. So yun yung purpose ng gulong na yun. Ngayon, mga sir, ano ba itong mga guhit-guhit na to? Okay? Hindi ibig sabihin na mas maraming guhit, mas makapit yung gulong. Okay? <laughs> Itong mga spaces na yan, yung mga guhit-guhit na yan, these are water evacuation thread patterns. That means kapag dadaan kayo sa basang kalsada or, uh, kalsada na medyo nagkaroon ng stock up ng tubig, yung tubig papasok lang dyan tapos mag-evacuate lang sa ibang pwesto. Hindi katulad nung soft compound na tires nung ginagamit sa pang-racing, halos wala yung tread patterns. Kaya yon nag-hydroplane yun. Ibig sabihin, pag dumaan yun sa tubig, lumulutang yung gulong kasi there is no chance for the water to escape through. Pero yung mga ganitong gulong, ayan, marami siyang water evacuation threads. Para pag dumaan yung tubig dyan, lulusot lang yan dito. Para to provide maximum traction during rainy or wet roads, mga sir.
Dito sa tread patterns natin mga sir, meron din tayong tinatawag na wear indicator. That indicator is yung nakikita nyo dito sa gitna ng mga tread patterns nyo. So ito isa, dalawa, tatlo. Yung indicator na yan, kapag ginagamit nyo yung gulong, syempre mapupudpud ng mapupudpud to. In the event na yung gulong nyo is maabot yung lalim na yon, no? Yung lalim na yan, ibig sabihin that tire needs to be changed. So ito mga sir, sa corner yan. Tapos ito naman yung para sa gitna. Malalim yan mga sir, pag bago yung gulong nyo, malalim yan. So ito, uubusin mo to hanggang maabot mo yung pinakadulo na yan. That means you have to change your tire mga sir. Yun mga sir, natapos na yung vlog natin regarding sa gulong, kung paano nyo malalaman kung kailangan na siyang palitan, ano yung mga numbers na naka-indicate dun sa wall ng gulong natin, and other things that you need to consider before buying your new tires. So sa susunod na vlog ulit mga sir, sana magkaroon tayo ng maraming maraming tutorial vlogs pa para sa inyong motor, para sa mahal nating motor. Do take note na huwag nyong titipirin yung gulong nyo kasi yung gulong lang ang nagsiseparate mula sa katawan natin at kalsada. Okay, tipirin nyo yung gulong nyo, tinitipid nyo din yung buhay nyo mga sir. So sa susunod na vlog ulit mga sir. Yes sir! Bye-bye!